Ano nga ba ang responsibilidad ng isang fire volunteer? At anong kinaibahan nito sa aktwal na bumbero? Para lang po ma-set natin yung ating conversation, sir.
Ang pinagkaiba lang po ng fire volunteer sa bombero mismo, kami mga fire volunteer, pag nasa trabaho kami, pag may alarma, automatic re-responde po kami. Ngayon, kahit nasa ibang lugar kami at nakarinig kami ng alarma, automatic responde rin kami. Yun po kasi ang duty namin as fire volunteer to save lives and property.
Tama, tama. Kumbaga, eh, kayo po ay ano bang hanap buhay natin or ano bang pinaka-pinagkakabalahan? May trabaho din po ba si Sir Henry? O negosyante?
Sa business natin is printing.
Kumbaga, meron ka talagang pinagkakaabalahan, other task and responsibility na itong pagtulong na makaapula ng apoy. Tama ho ba, sir?
Yes po.
Oo, pero
Bali, bukod po dun sa work namin, yun nga, pag busy po kami sa work tapos nagkaroon ng alarma, yun, Nagtatawagan kami lahat.
Alis. Oo.
Then magkikita, responde na kami.
Hindi siya biro, mga kapatid, ha? Kasi syempre, alam mo meron kang mga deadlines, meron kang mga kailangan ayusin, may mga orders na kailangan gawin. Pero in case of this emergency, talagang lalabas ka at talagang tutulong para maapula ang apoy. Pero alam ko, sir, hindi po basta-basta maging isang fire volunteer. Paano ba? Meron bang mga required na training na dapat pong pagdaanan ng isang individual kung sakaling gusto rin niya maging gaya nyo, maging fire volunteer?
Yes po, meron po mga training yan. Hindi lang po basta-basta training kasi ang kailangan natin dyan yung physical fit, emotional, then kailangan ano tayo, number one, yung passion natin, tsaka mahal natin yung ginagawa natin. Yun ang kailangan bilang isang fire volunteer. Hindi lang fire volunteer, kahit saan volunteer. No? Tsaka pagdating sa training, talagang mahirap. Kasi ang papasukan mo is apoy. Ang ilalabanan mo yung apoy eh. So napakahirap. So yung risk ng buhay namin, pa-responde pa lang kami, yung isang paa namin nasa hukay na. So lagi namin sinasabi sa mga ibang fire volunteer, pag lima kami pumunta sa responde, lima din tayong babalik pauwi ng ating headquarters.
Opo, pero ang tanong ng marami, di ba? Kasi nga volunteerism lang naman po ang ginagawa ninyo. Ano bang nakukuha ninyo sa pagiging fire volunteer, sir?
Actually, sa totoo lang, no, ang fire volunteer, wala po kami nakukuha. Wala kaming sweldo, wala kaming allowance.
Mahal namin ang ginagawa namin. Makarinig lang kami sa mga taong bayan na maraming salamat or thank you, masaya na kami. Kasi na-save namin yung buhay nila, na-save namin yung property nila, masaya na kami.
Opo. Nako, sa ano po, in behalf of everyone na malamang eh natulungan po ninyo sa pag-apula po ng sunog o apoy. Maraming maraming salamat po sa lahat po, no, ng mga fire volunteers, hindi lamang yung grupo ni Sir Henry, sa lahat po ng mga talagang nagbubuwis ng kanilang buhay para po dito sa ganitong klaseng responsibilidad, dagdag na responsibilidad, mga kapatid. Kayo sir, hiring ba kayo? No, ay hiring tuloy. <laughs> Nag-ano ba kayo? Nagtatanggap pa ba kayo ng mga volunteers?
Yes po. Sa ano namin, kasi actually yung sa association kasi meron kaming separate. Meron kaming ginawang Civic Emergency Response Unit. Yan yung mga makapag-training ng mga regarding sa fire tsaka sa rescue. Kasi hindi lang no, kasi basta-basta pag sinabing volunteer, automatic pasok ka na dun.
Opo.
Kailangan pag fire volunteer ka, mas mahigit yung training na gagawin.